Good morning po mga kalaki! July 30 na po at ito na po ang magagandang 3-digit lucky numbers ng mga tips na bagong sumada. At syempre po mga kalaki, kung meron po akong hindi mabibigyan na lugar o lugar mo, sabihin mo po at bibigyan ko po. Okay, ilista mo na to mga kalaki. 3-digit lucky numbers: Thailand, 197, Philippines, 302, India, 135, New Zealand, 648, Australia, 245, Mexico, 192, Canada, 731, Greece, 804, Israel, 239, Las Vegas, 477, Saudi, 120, Japan, 486, Italy, 593, Germany, 197, Korea, 233, Texas, 251, China, 043, Singapore, 920, Hong Kong, 876, Dubai, 188, Malaysia, 939, Taiwan, 735. Ayan po mga kalaki ang ating 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Pwede nyo po yan i-rumble mga kalaki. Ha. Pwede nyo tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National. Okay? At syempre po mga kalaki, 3 days po yan bago po bitawan. Claim it! Lalong-lalo na po sa mga hindi pa po nakatikim ng lucky numbers namin. Sa mga bago dyan, subukan nyo po ito mga kalaki. Alagaan nyo ng 3 days. Good luck!